Hello guys! Magandang hapon. Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay magre-repack po tayo ng asin. So yung binili kong asin guys ay tatlong kilo sa palengke nung linggo. So mamaya din guys ay i-repack ko din po yung aking harina na nabili. So ito ay tatlong, tatlong kilo. So i-repack ko siya na one-fourth. one-fourth. Ay sorry. <laughs> Wait lang. Kuha tayong timbangan. So ito yung aking timbangan guys. Timbangan din ng bigas. Ito yung ginagamit ko sa aking bigas. Ayan. Titimbang tayo ng one-fourth ng asin. Ayan. So yung per kilo po ng asin guys ay twenty pesos. So sixty pesos lang po ito. So ang per ano ko naman, so ito na lang po natira nating asin. Tat-, dalawa na lang. So one-fourth po ito guys. Ayan, dalawa na lang. one-fourth. So ganito, gagawa tayo ng mga ganito, one-fourth. Ayan. Hmm. So yung gamit ko guys, since wala akong ibang plastic, yung ginagamit ng pangyelo, ito yung ginagamit ko. So, uh, hindi ako gumagamit nung sa short kasi medyo mahal siya. Ito kasi mura lang, nasa ten pesos lang ata. Ang isang pack na ganito, tapos one hundred pieces din po ang laman. So mas tipid tayo pag ito ang gagamitin natin. Sandok tayo, <laughs> sandok. Oops, mahirap nga lang mag-repack. So, timbangan natin guys. Ito ang ating timbangan. Ayan. Saktong-sakto, walang kulang, straight na straight.
Ah!
Ayan. So, magre-repack na tayo.
Ah!
Yes.
Sabi, ang sinabi doon ng Papa.
Lagot ka kay papa mo. Sabi ni papa mo, hindi na pwede umutang.
Pautang di kita si Kabang si Papa, iniyak daw si Borokol. Pautang daw si Borokol. Ay, si Papa.
So, ayan guys, one-fourth. So, ang ating one-fourth.
Ay, pautang daw.
Meron, nagbibideo ako. Mamaya ka na mag-ano, Aaron.
Yan guys, oh. Minsan talaga ang asin di malinis eh, ano. May mga ganyan-ganyan. Kanina mayroon pang ano, yung parang tali ng bigas. <laughs> Hindi siya malinis. Oh, may dumi. So yun guys, titingnan natin kung ilan ang magagawa natin sa tatlong, uh, tatlong kilong asin, 'di ba? So kung tatlong kilong asin, apat, twelve yun dapat. Ilan na ba to? two, four, six, eight, ten, eleven. eleven. So meron pa. Uh, minsan pala may pasobra. Minsan kasi 'di ba sa pag nagbibigay ng asin, bumibili ka ng asin, alam nila na ibebenta, ibebenta mo yung asin, nagpapasobra sila. So medyo madami pa yung sobra. Oh, wait lang. Oh, may bumili lang guys, illustration board, yung one fourth. Maliit. So meron tayong illustration board kasi madami ring naghahanap ng mga estudyante, mga high school. So tingnan natin guys kung ilan yung pasobra na magagawa natin. So yun ay kita na natin, di ba? Siguro mga ano to guys, mga ano ba to? Mga one half siguro to. Dalawa magagawa nito. Tapos yung may sobra-sobra pa, sa bahay na lang.
So yun guys, ito na yung ating mga na-repack. Bilangin natin. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. So fourteen na gawa. So fourteen yung nagawa nating uh, one fourth na asin. So may pasobra si, si supplier, si seller sa akin. So fourteen times eight ang bintahan ko guys. So one hundred twelve po yon lahat. Less po natin sa cost na sixty. So may kinita tayong fifty-two. Plus bawas din dito sa plastic.
Hello po. May bond paper po ba?
So yan nga guys, ang kinita natin ay fifty-two. So yung plastic ay free na natin yun. So yun. O diba, medyo okay din naman ang kita sa ating asin, fifty-two. So pag mga tindera guys, diba, masaya na sa ganong kita. fifty-two pesos, diba? So, yun. So lagay na natin sa ating lagayan. So lagay na. So ito naman yung ating harina. Ang harina po natin guys ay ilang kilo ba binili ko? Parang apat na kilo ata. So ito guys ay kalahati. So one, natin kung ilan tama ba ako. two, three, four kilos nga yung binili ko guys. So ganito half. So hatiin ko lang naman siya ng one fourth. So mas mabilis yung ano, tawag dito, yung harina mabilis na lang siyang hatiin compare dun sa asin. Diba? Parang mahirap. Kasi yung lagayan ko ng asin ay masikip. So ito ay gamitan lang natin ng tawag dito, plastic labo. So kung uh, tawag dito, kung four kilos to guys, ang ganito kasi, yung one fourth ko ay twenty. So twenty, ganito. Mamaya bilangin na lang natin. I, ano ko muna. Hatiin ko lang. Ano, one fourth. Hinati-hati ko siya ng one fourth guys. So ang bintahan ko pala ng mga harina guys, ang bili ko is thirty-five pesos po ang uh, tawag dito, ang isang kilo. So binibenta ko po ng yung one fourth ay fifteen. So kasi 'di ba guys, mabilis magkabukbok, magkakabukbok siya. So para bawi, bumawi naman tayo at saka siyempre nagre-repack tayo, 'di ba? So fifteen pesos po yung ganito.
So, kung apat na, ano, ilan yun? four times four, sixteen. sixteen peraso dapat yun. sixteen times fifteen, two hundred forty po yun lahat. Less po natin sa cost na ang tawag dito, ang per kilo nila kasi is thirty-five. So, thirty-five times four ay one hundred forty. So, less one hundred forty. So, kumita tayo ng isang daan sa repack natin. O, diba? So, yun lamang guys ang aking sinishare. Salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.